What's up mga idol at welcome back dito sa ating channel, uh, sa Og Berenguela mga idol, no. So yun, ha, uh, nandito pa rin tayo mga idol sa Laguna. Ayan. So nandito ako mga idol sa boarding house mga idol, no. So katatapos ko lang mga idol maglaba, maglaba ng uh, uniform ko, ng, ng mga damit ko mga idol, no. So ngayon mga idol, ah, uh, magbibigay ulit tayo ng mga tips tungkol sa alimokon mga idol to. Ayan. So Uh, napapansin ko mga idol parang humihina, humihina yung mga uh, nag-aalaga ng alimokon mga idol, no, kasi dahil doon sa mga uh, pinuntahan ng D E N R mga idol, lalong lalo na sa mga nagbablog. So ayos lang naman mga idol na mag-alaga tayo ng alimokon. So wag lang natin mga idol ipakita na uh, nanguhuli tayo o uh, ayos lang, ay, ayos lang naman mga idol na gamitin natin mga idol sa pagbablog ko kasi uh, pwede yung mga nagbe-breeding, pwede yun mga idol, no, kasi nagpaparami nga mga idol, no. So ayos lang naman na gamitin natin sa pagbablog yung mga ganong ibon, basta huwag yung ano, yung uh, manghuhuli tayo sa gubat. So yun ano. So hindi ko nga alam mga idol kung makakatuloy pa ako sa pagbablog sa alimokon pag-uwi ko mga idol, no. So kaya mga idol, ngayon nagbibigay-bigay lang ako ng tips dito sa channel na to mga idol, no. Yan. So ngayon mga idol, ang pag-uusapan natin mga idol eh yung pangatin nating alimokon na unti-unting humihina sa paghuni, di ba? Karamihan mga idol sa mga sa mga nag-aalaga mga idol ng alimokon eh yun ang inirereklamo nila mga idol, no. So imbis na uh, maging veterano ng veterano yung pangatin nila, gumaling ng gumaling, eh nagiging uh, ang tawag doon mga idol, parang nagiging laos yung kung kumbaga mga idol, eh uh, tumitigil ma- mga idol sa pagiging magaling niya sa ano, sa paghuni o sa diskarte mga idol, no. Parang ganun mga idol, basta nagiging ano siya mga idol, pa, nagiging tamarin mga idol sa ano, sa pagdiskarte sa paghuni. Yun yun ang ibang inirereklamo mga idol ng ibang mga nag-aalaga. So madaming nagtatanong dito sa may mga nagtatanong na dati-dati yan humu, ah, magaling humuni yung pangati ko, tapos magaling dumiskarte yan. So tapos ngayon ah, ayaw na, ayaw nang humuni mga idol, no, nagiging tamad na ng mga idol, no. So ito mga idol, yung tips na ito upang mapanatili natin mga idol na maging naka, naka maging uh, magaling lagi mga idol, no. So yung parang laging sabik mga idol, no, laging sabik siya sa uh, pag uh, sa pa, sa pang sa pag-akit mga idol ng mga alpas mga idol, mga idol no. So yan, kumbaga laging sabik na kumbaga ihunt mga idol no, parang ganun, parang uh, laging kumbaga pag may nakikita mga idol eh talagang nagdidiskarte talaga lagi, mga ganun mga idol lang na sitwasyon mga idol no. Kasi yung iba, uh, yun ang inireklamo mga idol na nagiging tamad nga mga idol yung alimokon nila mga idol no. Yun. So itong paraan mga idol, uh, simple lang naman mga idol yung paraan na ito para naka ano lang yung pangati, pangati mo mga idol, hindi magbago. Kumbaga hindi siya maging tamarin mga idol no. Kasi yung iba, uh, porket mga idol na magaling na magaling na yung pagkati nila, nagiging kumpiyansa na sila na hanggang uh, hanggang sa tumanda ng tumagal ng tumagal eh ganun pa rin ang uh, ang diskarte o ganun pa rin, ganun pa rin ang pag-uugali ng alimokon nyo, yung magaling talaga. Yan. Kaya yan, yan ang i-discuss natin ngayon mga idol no. So kasi tips lang ang binibigay ko sa inyo dito sa ano, sa mga nag-aalimokon mga idol. So itong paraan mga idol eh makakatulong naman sa inyo. So number one dyan mga idol eh, huwag mong laging tabihan ng alimokon. Kumbaga ihiwalay mo yung pangati mo lagi mga idol no. So huwag mong uh, halimbawa nasa kulungan mga idol eh, pwede mong uh, alisin yung takip na yung takip ng yung kung anong tinat, tinatakip niyo mga idol sa alimokon, basta huwag mong laging pakitaan ng kapwa niya alimokon mga idol no. Yan. Kasi mga idol nagsasawa yan mga idol eh kapag ah, laging naka-standby sa, sa inyo at nakasabit lang, tapos may mga may mga katabi-tabing alimokon mga idol, yun talagang hindi na yan uhuni mga idol. Kumbaga magsasawa na yan mga idol. So ang gagawin nyo mga idol eh, ihiwalay nyo yung mag-isa. Pag pag pangani, pag pangati mong talagang inaalagaan mo talaga at para hindi magbago siya, ihiwalay mo mga idol. So parang laging sabik mga idol no, laging sabik. So pangalawa mga idol, wag na wag nyong pa, pa, pa pababayaan na magutom. Yan. So yan ang pinaka-importante mga idol no. Kasi nagbabago, nagbabago yung ano, yung ugali, yung di ba, yung di ba masipag umuni tapos tatamarin na, tapos yung boses nagbabago din yan mga idol, lumiliit ang boses kapag nagugutom lagi. Yan. So dapat mga idol, uh, talagang alagang-alaga natin yung alimokon. Yun ang pangalawa mga idol, huwag niyong pababayaan sa pakain mga idol, no. So wag nyo, wag nyo naman mga idol na pas-, pakasobrahan kasi baka magaya doon sa isa kong alimokon mga idol na yun, sumuko talaga ng dugo mga idol. Yung iba mga idol hindi naniniwala na dahil sa pagkain namatay kasi sumuka ng dugo. Sabi daw na nasabitan daw ng alambre kaya daw namatay. <laughs> Hindi yun nasabitan mga idol, na sa sobrang taba talaga mga idol, no. Kasi feeds ang pinapakain ko, sobrang taba mga idol, parang hindi nakahinga tapos sumuka ng dugo. Yun, namatay. Kasi talagang hindi ko talaga pinapabayaan mga idol yung alimokon ko. Babae kasi yun mga idol eh. Laging nangingitlog sa pakain lang, sa feeds. Yun. Hindi, hindi ko, yun ang talagang na-experience ko, kaya control ng paglagay ko mga idol ng pagkain pag may alaga ko, lalo na babae yung ala-, alaga mo. Yan. So wag niyong pababayaan, pero control din mga idol sa pagkain. So ang pinaka the best mga idol na ipakain nyo mga idol, kung mayroon, mayroon lang lagi kayong kamote mga idol na ano, naluto yung kamote, saka yung ano, saging mga idol. Basta ano, li-, lagi pakainin nyo din siya mga idol ng feeds, pero wag ano, wag madami kasi nakakamatay, nakakamatay yan eh yung feeds, parang mainit sa katawan, saka medyo maalat-alat maalat-alat din kasi ang feeds eh. Kaya ako, nung nangyari yun sa akin, yung unti-unti na, paunti-unti na lang ako magbigay sa alimokon. Basta may makain lang siya sa ano, sa isang araw, okay na yun mga idol. So yan, huwag niyong pababayaan mga idol sa pagkain. So number three na tips naman mga idol, ito basic na lang to mga idol, no, kasi alam na alam na to. Pero bilang sa mga, bilang baguhan ka o sa mga baguhan mga idol, wag, wag na wag mong hahayaan na laging nakaka, nakakakita ng mandadagit o yung lawin mga idol, o kaya anong tawag doon, yung talagang magaling mandagit mga idol sa kag-, kagubatan, nakabantay lang. Nakalimutan ko, sa amin kasi sa libad mga idol eh. So yan, wag na wag nyong pababayaan laging na, na nakakakita niyan kasi natutruma yung ano, alimokon kahit, ah, hindi puntahan niya ng mandadagit, hindi siya maano, basta pag nakakakita mga idol, nagiging matakutin yung pangati natin. Kaya yun, humihina ang diskarte, ah, hindi na humuhuni kapag laging nakakakita. Eh, yung ibang alimokon mga idol, di ba, na-experience naman siguro ng mga, ah, mga hunters, pag may humuhuni lang mga idol sa taas ng mga idol ng ano, ng mandadagit mga idol, eh, natatakot na agad yung alimokon natin. So wag na, kaya mga idol, ah, kaya mga idol, di ba, pag nag ang mga hunters mga idol, eh, kapag pumupunta sa bukid at mangangati, laging may takip yan. Laging may takip yung ano nila, yung hawla, para hindi makakita ng mga ano, ng mga Ayan, manadagit o kaya hindi maisturbo, kasi kahit hindi yan makakita mga idol ng manadagit, eh, nagugulat mga idol ano, kapag may lumilipad na, na, na may lumilipad na malaking ibon tapos nakikita ng alimokon natin, nagugulat yan. So wag natin hayaan mga idol na makakita lagi ng uh, manadagit para hindi magbago yung performance niya o yung uh, kagalingan niya mga idol sa paghuni tapos sa pagdiskarte. Itong pang-apat na ito mga idol, masa, ma, masabi mong parang napakaano mga idol, yung bagang napakadamot mo. Kasi itong tips nito mga idol, eh, hindi ko alam sa inyo kung, nanin, kung naniniwala kayo dito mga idol, no. Kasi itong tips na ito mga idol, eh, experience ko lang naman mga idol, ano, sa mga pangati ko. Ayan. Itong number four na ito mga idol, eh, wag wag niyong ipahiram mga idol, no. So kasi basta yun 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 lang naisip ko kasi experience ko lang naman mga idol. Kasi mga idol, nung may mga pangati akong magaling mga idol, eh, may kaibigan ako mga <laughs> idol na, eh, kwento ko lang mga idol, no. Kasi may kaibigan ako mga idol na humiram, humiram ng pangati ko. Lipad ng lipad daw ng mga idol na dinadala daw niya mga idol, eh, ayaw daw tumigil sa kalilipad mga idol. Sabi ko, ba, sabi ko napakaamo nga yun eh. Basta, basta ganun mga idol, na kumikilala din kasi mga idol sa nag-aalaga mga idol ng alimokon eh. Kapag matagal na matagal mo ng alimokon mga ah, alagang alimokon mga idol, eh, nakikilala ka na din mga idol bilang isang amo mga idol kasi ikaw ang nagpapakain mga idol eh. Ay, hum humiram mga idol yung kaibigan ko mga idol, eh, hindi nakahuli kasi mga idol, eh, parang nainis, eh, hindi ko na pinahiram mga idol kasi sabi ko di ka naman yata marunong eh, yan, sinabihan ko yan. Kasi lipad na ng lipad daw mga idol, hindi humuni. Yun pa yung mga idol na kumikilala, kumikilala din ng amo yung alimokon natin. Kaya yun, huwag nyong ipa, ipapahiram mga idol, no. Yan. So, so kung sa inyo mga idol, kasi meron akong alimokon na ganun. Pero pag veteranong veterano siguro mga idol, magaling na magaling na alimokon, kahit ipahiram mo yan, magaling pa rin. Pero talaga mga idol, na, naniniwala ko na kumikilala talaga ng amo yung ano, yung alimokon pag veterano na din. Kasi pag akong nagdadala mga idol, yung alimokon ko mga idol, talagang kala mo mga idol eh, kahit dala-dala ko mga idol eh, nahuni yan. Talagang gusto-gusto talagang isit up mga idol pag akong nagdadala. Pero pag iba mga idol, lipad ng lipad, mga natatakot mga idol sa ibang tao. Yun. So yun ang mga tips mga idol, no. So yun, ma uh, sana nakatulong sa inyo at uh, itong channel na to eh, pasulpot-sulpot na nga ako, sabi nung sabi nga nung nakaraan kong vlog, eh, pasulpot-sulpot na lang kasi nagtatrabaho nga ako dito. Kaya yung vlog natin tungkol sa mga tips sa alimokon mga idol. At mga tips ko dito mga idol, ah, hindi naman mga idol yung uh, sa pagkaubos mga idol, no. So kumbaga pa, ang mga tips ko na naman dito eh kung paano natin maalagaan ng maganda yung alimokon natin, saka yung uh, kung paano tayo makagawa ng katihan, di ba, na magaling. So ayan. So maraming maraming salamat mga idol. So sana mga idol suportahan niyo pa rin ako at uh, sana makapag-vlog tayo ulit sa alimokon, ano. Yan. So maraming salamat sa panonood at ingat kayo lagi at God bless sa ating lahat. Bye bye.